Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Steve Beard ay matatawag mong isang tao na nakamit ang American Dream. Ipinagbenta niya ang kanyang T V station na umabot ng ilang milyong dolyar. Ang pera ay ginamit niya para bumili naman ng isang shopping center at mula sa kita niya ay nagawa niyang makapagtayo ng isang mansyon na makikita sa isa sa mga mahal na lugar sa Austin, Texas. Noong siya ay pitumpu't limang taong gulang, ang self-made millionaire ay nagdesisyon na magretiro kasama ang kanyang asawa at mga anak. Pero isang gabi noong October nineteen ninety-nine, si Steve ay nagising na lamang dahil sa matinding sakit sa kanyang tiyan. Kahit may iniindang sakit ay nagawa pa niyang makatawag sa nine one one. Nang dumating ang mga rumisponde ay agad nilang tinrato ang loob ng bahay na parang isang crime scene dahil nakakita sila ng isang shotgun shell. Gamit ang helicopter ay agad inilipad si Steve sa malapit na ospital dahil ayon sa emergency medical team ay malala at kritikal ang kondisyon nito. Ang mga kapamilya nito ay dumating sa ospital at hindi sila makapaniwala na may gustong pumatay dito. Ito ang kwento ng isang milyonaryo na matatawag mong rags to riches, pero hindi katulad ng iba, ang kwento niya ay tila hindi magtatapos sa happy ending. Ito ang kaso ni Steve Beard. Ipinanganak si Steve sa isang mahirap na pamilya sa Dallas noong November twenty-seven, nineteen twenty-four. Ang kinamulatan niyang kahirapan ang nagtulak sa kanya na maging ambisyoso at mangarap na isang araw ay makakaahon din siya sa hirap. Ang kanyang pangarap na maging doktor ay naudlot dahil nangyari ang World War Two kaya sumali muna siya sa Navy. Nang matapos ang gera ay bumalik siya sa Estados Unidos at nagtrabaho sa isang shopping mall, kung saan nakilala niya si Elise Adams. Kahit hindi sapat ang kanyang sahod para bumuo ng isang pamilya, ay hindi yun nakapigil para pakasalan niya ito noong nineteen fifty-one. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng tatlong mga anak. Ayon sa interview sa isang anak ni Steve, ang kanyang ina ay hindi umalis sa tabi ng kanyang ama kahit ang sahod nito ay fifteen dollars a week lamang noon. Dahil sa lumalaki niyang pamilya at paglaki ng gastos, nagbaka sakali si Steve na makakuha ng bagong oportunidad. Kaya inilipat niya ang kanyang buong pamilya sa Austin at doon siya nagtrabaho sa isang low-level job sa advertising.
Ang kanyang talino at tiyaga ang naging dahilan para mabilis siyang mapromote at noong nineteen seventy-eight, isa na siyang top executive sa kanilang kumpanya. Pero hindi doon nagtapos ang kagustuhan ni Steve na magtagumpay dahil kasama ang isa niyang kaibigan ay itinayo nila ang kauna-unahang independent T V station sa Austin. Kasabay ng pagmamanage niya sa nasabing T V station ay nagtatrabaho pa rin siya sa Blair Advertising na makikita sa Fort Worth. Pagkalipas ng ilang taon, ang T V station na K B V O ay sumikat at agad siyang tinawag na local media mogul sa Austin. Pero katulad nga ng kasabihan na hindi mo pwedeng makuha ang lahat, noong nineteen ninety-three, ang kanyang asawa na mahigit na apat na dekada na si Elise ay pumanaw dahil sa cancer. Pagkatapos noon ay nagretiro na siya at ipinagbenta ni Steve ang T V station sa halagang fifty-four million dollars. Bilang milyonaryo at isang lalaki, nilibot ni Steve ang Europe at ayon sa kanyang kaibigan, kapag nalaman ng mga babae na ito ay milyonaryo, halos lahat ng mga ito ay lumalapit sa kanyang kaibigan para lamang makuha ang atensyon nito. Pero ang pribado at simpleng tao tulad ni Steve ay hindi yun nagustuhan. Kaya para ma-enjoy niya ang tahimik na buhay, madalas siyang pumunta sa Austin Country Club. Doon ay nahilig siyang maglaro ng golf at sa isang beses niyang pagpunta sa country club ay nag-cross ang landas nila ng tatlumput dalawang taong gulang na waitress na si Celeste Martinez. Mula sa pagiging isang waitress ay kinuha niya ito para maging kasambahay. Pero kalaunan, ayon sa kanyang mga kaibigan, ang matandang milyonaryo ay lagi nang kasama si Celeste sa kanyang mga lakad tulad ng Super Bowl. Ilang linggo pagkatapos ng dalawang magkakilala, ay inanunsyo ni Steve na si Celeste ay hindi na isang kasambahay dahil ito ay kanyang nobya na. Silang dalawa ay nagsama sa kanyang malaking mansyon sa Austin at mahilig din ang mga itong bumiyahe sa loob at labas ng Estados Unidos. Pero ang bagong babae sa buhay ni Steve ay may masalimuot na nakaraan. Si Celeste ay divorced na ng tatlong beses at ito ay dati ring addict sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ang kambal nitong mga anak ay nasa foster care system dahil ang tingin ng gobyerno ay hindi niya kayang magampanan ng tama ang responsibilidad ng isang ina. Maraming mga tao ang nagduda sa intensyon ni Celeste sa matandang milyonaryo. Pero hindi yun pinakinggan ni Steve. Bagkus ay pinakasal nito ang dati niyang kasambahay noong February eighteen, nineteen ninety-five. Ang mga tao ay nagtaas ng kilay at hindi makapaniwala kung ano ang nakita ng pitungpung taong gulang na si Steve sa tatlumput dalawang taong gulang na si Celeste.
At para maprotektahan ang kanyang mga assets at yaman, nagkaroon ng prenup ang dalawa. Sa kasunduan ay binigyan nito ng cash gift si Celeste na nagkakahalaga ng five hundred thousand U S dollars. At makakatanggap ito ng karagdagang five hundred thousand dollars kung ang kanilang kasal ay magtatagal ng tatlong taon. Pagkatapos niyang matanggap ang pera ay agad nag-shopping si Celeste at sa loob lamang ng anim na buwan, naubos niya ang five hundred thousand dollars. Inampon din ni Steve ang kanyang kambal na mga anak na sina Jennifer at Christina. Ang mga ito ay masayang lumipat sa malaking mansyon, pumasok sa bagong eskwelahan, nagkaroon ng bagong mga kaibigan, at katulad ng kanilang ina ay na-enjoy din nila ang pagsashopping. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkaroon ang dalawa ng matatawag mong stable home. Ayon sa interview sa kambal ay mahal na mahal nila si Steve dahil ito ay isang mabuting tao. Ang pagkakaroon ng mabuting asawa, magandang buhay at maraming pera ay maaaring sapat na para sa mga ibang kababaihan. Pero ibahin mo si Celeste. Pagkalipas ng tatlong taon, ang tinatago nitong wild side ay lumabas. Mula sa isang simpleng may bahay ay nagawa nitong maitago ang kanyang secret life kung saan malimit itong makipag-party sa iba't ibang mga kalalakihan at kasama doon ay ang kanyang dating asawa na si Jimmy Martinez. Magkasama nilang ipinagdiwang ang eighteenth birthday ng kanilang kambal na anak sa bahay ni Jimmy, pero hindi invited si Steve. Ayon sa kaibigan nina Christina, gamit ang pera mula sa sustento ng matandang milyonaryo, gumastos si Celeste ng ten thousand dollars sa isang gabi. Bukod sa mga alak sa open bar ay kumuha din ito ng mga lalaking strippers. Ayon kay Justin Grimm na dating nobyo ni Christina, sa party ay malimit ni Celeste na sabihin na hindi siya kontento sa performance ni Steve sa kama. Bukod doon ay malimit din itong tawagin ng milyonaryo na mataba at matanda. Ang mga tao na nakakarinig sa kanyang mga sinabi ay hindi alam na kapag kaharap ni Celeste si Steve ay magaling itong magpanggap at mangmanipula para mapaniwala nito ang milyonaryo na mahal na mahal niya ito. At para makasigurado na hindi madidiskubre ni Steve ang kanyang mga ginagawa, ay nilalagyan niya ng pampatulog ang mga pagkain nito at kahit ang inumin para lamang makadalo siya sa mga parties. Pero hindi nagtagal ay nadiskubre ni Steve na gumastos pala siya ng three hundred thousand dollars para sa kanyang entertainment at shopping expenses. Hindi na nakapagpigil ito at pinalayas niya si Celeste sa kanyang bahay at tinakot na siya ay magpa-file ng divorce. Sa takot ni Celeste na mawala ang kanyang financier, gumawa siya ng sulat na naglalaman ng mga matatamis na salita para mapaikot ang milyonaryo.
Nang nakikipag-usap na ito sa kanyang divorce attorney ay lalong naging mas desperado pa si Celeste. Nagpadala muli ito sa kanya ng isa pang sulat. Nakalagay doon na kapag itinuloy ni Steve ang divorce ay babarilin niya ang kanyang sarili para mawala na siya sa mundo. Ang mga awain at ang paniniwala ni Steve na ang kasal ay sagrado, muli niyang tinanggap at binigyan ng pangalawang pagkakataon si Celeste. Agad itong bumalik sa mansyon pero sa halip na maging maayos ang kanilang sitwasyon, ay mas lalong naging malala ang kanilang pagsasama. Dahil sa di umanong problema sa mental health ni Celeste, ay ipinasok ni Steve ang kanyang asawa sa Timberlawn Psychiatric Hospital noong spring ng taong nineteen ninety-nine. Ang Timberlawn ay isang eksklusibong pasibilidad para sa mga mayayaman. Kung ikaw ay papasok doon para makatanggap ng professional help, ay kailangan mong magbayad ng one thousand two hundred dollars kada araw ng panahon na iyon. Sa panahon natin ngayon dahil sa inflation, ang halagang ito ay nagkakahalaga ng katumbas ng two thousand two hundred eleven dollars. Pagkatapos ng ilang buwang pananatili nito sa psychiatric facility, ay inirekomenda ng mga doktor na siya ay maaari nang lumabas dahil ito ay stable na. Bilang isang mapagmahal na asawa ay nagdesisyon si Steve na mas makakabuti na magbakasyon silang dalawa ni Celeste sa Europe. Pero hindi na ito natuloy dahil alas tres ng madaling araw noong October two, nineteen ninety-nine, nagising si Steve dahil masakit ang kanyang tiyan. Tumawag siya sa nine one one na agad namang rumisponde. Nadiskubre ng mga ito na hindi ordinaryong pananakit ng tiyan ang nararanasan ng matanda dahil ito ay may tama pala ng baril sa kanyang tiyan. Agad isinugod si Steve sa ospital habang kinontak naman ng mga otoridad ang kanilang presinto para makapagpadala mga ito ng eksperto dahil itinuturing na nilang crime scene ang bahay ni Steve. Habang ito ay inaasikaso ng mga doktor sa ospital, ang kanyang asawa at dalawa nitong mga anak ay dinala naman sa presinto at silang lahat ay idinaan sa paraffin test at interview. Base sa resulta ng pagsisiyasat ng mga imbestigador sa loob at labas ng bahay, agad silang naghinala na kung sino man ang bumaril kay Steve ay pamilyar ito sa lugar. Dahil sa laki ng bahay at property, idagdag mo pa ang napakaraming mga pintuan para makapasok sa loob, ay mas pinili ng salarin na pumasok sa sliding glass door kung saan malapit ito sa kwarto ni Steve. Para sa kanila ay target talaga nito ang milyonaryo at hindi ang mga mahalagang gamit sa loob ng bahay. Sa pagtatanong ng mga detectives sa kambal na anak ni Celeste, isang pangalan lamang ang malimit nilang banggitin, ang pangalang Tracy Carlton. Agad pinuntahan ng mga otoridad ang bahay ni Tracy at doon ay nakikooperate ito. Kusa niya ring ipinakita ang shotgun na kanyang ginamit para barilin si Steve. Sa loob ng isang oras na interview ng mga imbestigador sa kanya ay umamin ito na sila ni Celeste ay may relasyon.
Ayon sa mga ulat, si Tracy ay mula sa mayaman pero problemadong pamilya mula Texas. Ang kanyang ina ay isang alcoholic at kalimitan siyang inaabuso nito na naging dahilan para hindi maayos ang kanyang paglaki. Ang mga trauma at hindi maayos na pagpapalaki sa kanya ang itinuturong dahilan kung bakit siya ay na-diagnose na may bipolar disorder. Labas-pasok na rin siya sa Timberlawn Psychiatric Hospital sa loob ng tatlong taon. Kahit meron siyang problema sa kanyang mental health, nagawa pa rin ni Tracy na makapagtapos sa University of Texas at kalaunan ay pinamahalaan niya ang isang bookstore bilang isang manager. Sinabi nito na nakilala niya si Celeste sa psychiatric hospital. Kahit wala silang pagkakapareho, ang desperado sa atensyon at uhaw sa pag-ibig na si Tracy ay nagustuhan si Celeste. Ang dalawang problemadong babae ay nahulog sa isa't isa at nang sila ay mairelease sa Timberlawn, ipinagpatuloy nila ang kanilang relasyon. Nagawang mapapayag ni Celeste si Steve na patuloyin sa kanilang bahay si Tracy dahil pinalabas nito na mas makakabuti sa kanyang mental health na may makakausap siyang isang tao na makakaintindi sa kanya at alam ang kanyang pinagdadaanan. Natuklasan din ng mga otoridad na anim na buwan din palang nanatili si Tracy sa bahay ng milyonaryo bago niya ito barilin. Anim na araw pagkatapos na nangyaring pagbaril, inaresto si Tracy dahil nagmatch ang baril nito sa shotgun na ginamit. Agad siyang sinampahan ng kasong attempted murder. Pero kung akala mo ay madidismaya at malulungkot si Celeste dahil ang kanyang kalaguyo ay naaresto habang ang kanyang asawa naman ay nasa ospital, ay hindi yun ang reaksyon nito. Base sa mga otoridad na nagmamanman dito, inaliw ni Celeste ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagbili ng mga alahas tulad ng eighty thousand dollars na relo. At kung ang kanyang allowance sa ten thousand ay na-transfer na sa kanyang bangko, malimit siyang makita sa kasino. Kahit ganito na ang nangyayari, si Steve ay mahal pa rin ang kanyang asawa. Binago niya ang kanyang last will and testament para makakuha si Celeste ng mas malaking parte kapag siya ay pumanaw na. Yun ang huli niyang gagawing pagbabago sa mga dokumento dahil pagkalipas ng apat na buwan na pananatili sa ospital noong January twenty-two, two thousand, dahil sa impeksyon sa kanyang baga, ang kanyang katawan ay bumigay na. Nang mailibing, base sa kanyang last will and testament, si Steve ay may net worth na ten million dollars. Sa dokumento ay nakalagay din na matatanggap ni Celeste ang mga assets at properties na nagkakahalaga ng six point five million dollars. At kung anuman ang matira ay paghahati-hatian iyon ng mga anak ni Steve sa una niyang asawa.
Kung sa akala ni Celeste ay madali niyang makukuha ang pera ay nagulat siya dahil nang pumunta siya sa bangko ay hindi agad ito inirelease. Natuklasan niya na ipinag-utos pala ng judge na i-freeze ng bangko ang lahat ng pera at assets ni Steve dahil sa may duda ang mga otoridad na may kinalaman siya sa pagbaril dito. Kahit hindi niya agad nakuha ang pamana, ang bangko naman ay patuloy pa rin ang pagbibigay sa kanya ng buwanang sustento base sa nilagdaang kasunduan ni Steve. Pero para kay Celeste, ang forty thousand dollars kada buwan ay hindi sapat para sa kanyang mga gastusin. Kaya inutusan niya ang kanyang mga anak na magtrabaho. Ibinalik din niya ang lahat ng mga damit na kanyang binili at nakakuha siya ng twenty-five thousand dollars. Ang dati nitong karelasyon na si Tracy ay pansamantalang pinayagan na makalabas sa pamamagitan ng pagbabayad nito ng piyansa. Ang mga otoridad naman ay nakafocus kay Celeste dahil malakas ang kutob nila na ito ay may partisipasyon sa nangyari. Nang malaman niya na siya ay iniimbestigahan, ipinasok ni Celeste ang kanyang sarili sa Timberlawn Psychiatric Hospital. Pagkalipas ng ilang linggo, tinawagan niya si Christina para magpasundo pero dahil sa takot nito ay tumanggi ang dalaga. Kaya tinawagan ni Celeste si Jennifer na pumayag naman pero dahil sa takot na nararamdaman nito ay nagpasama siya sa kanyang nobyo. Nang makarating sila sa bahay at nagpapahinga na si Celeste, ay palihim na umalis ang kambal sa takot na sila na ang isusunod nito. Sa mga sumunod na araw ay walang tigil ang pagtawag at mga pananakot na ginagawa ni Celeste sa kanyang mga anak. Kaya nagdesisyon sina Christina na i-record ang mga tawag. Nang sila ay may sapat na mga tapes at sulat, lumapit sila sa prosecutor at ito ay lumapit naman kay Tracy para i-pressure itong magsalita laban sa dati niyang kasintahan. Dalawang araw bago magsimula ang trial nito ay tinanggap ni Tracy ang plea deal at kapalit ng mas mababang sentensya na sampung taon ay pumayag siyang maging witness ng prosecutor. Noong March twenty-eight, two thousand two, si Celeste ay inaresto ng mga otoridad at sinampahan ito ng kasong murder. Halos isang taon pagkatapos niyang maaresto, noong March nineteen, two thousand three, ang paglilitis ay nagsimula. Sa ulat ay nakalagay na nagawang makuha ni Celeste ang serbisyo ng kilala, mahal at sikat na defense lawyer na si Dick DeGuerin. Sa opening statement ng kampo ni Celeste ay sinabi nito na kusang nagdesisyon si Tracy na patayin si Steve dahil ito ay hadlang sa kanilang relasyon. Gamit ang five hundred thousand dollars na pera mula sa kanyang mamanahin kay Steve, nag-hire si Celeste ng apatnapu't limang mga eksperto na tumestigo para sa kanya. Ipinaliwanag ng mga ito kung paano mas makikinabang si Celeste kay Steve kapag ito ay buhay. Mula sa finances at kanyang problema sa kanyang mental health, ay ipinagdiinan ng mga ito na inosente ang kanilang kliyente. Ang psychiatrist na kanilang kinuha ay sinabi na kahit may problema si Celeste sa kanyang mental health at ito ay minsang nakakaranas ng psychotic episode, ay hindi ito isang masamang tao para ipapatay ang sarili niya mismong asawa. At para maipakita na siya ay isa ring biktima sa sitwasyon, pumasok ito sa loob ng korte na may saklay at iika-ika pa. Pero hindi niya ipinaliwanag kung bakit gumagamit siya ng saklay. Ang mga tao na nakakita, lalo na ang kanyang mga anak, ay hindi mapigilan na magtaas ng kilay dahil para sa kanila, ang ginagawa ng kanilang ina ay isa na naman itong pagtatangka na manipulahin ang sitwasyon at magpaawa sa jury. Sa opening statement ng prosecutor ay tinawag niya si Celeste na master manipulator. Sinabi niya na ginamit nito ang uhaw sa atensyon na si Tracy para ipapatay si Steve. Para maipakita na pinapaikot ni Celeste ang mga imbestigador, isang video ang ibinahagi nila sa jury kung saan itinanggi nito na naging karelasyon niya si Tracy.
Did you ever have any romantic involvement with Tracy Charlton?
No, I did not.
Did you have any kind of intimate physical relationship with Tracy Charlton?
No, I did not.
The reason that you had a communication with Tracy Charlton in May or June of the year two thousand?
Because I had lost my entire family in less than six months.
Ask her if she shot Stephen Pickett.
No, I don't think so.
Nang matapos ang video ay tinawag niya itong sinungaling sabay tawag sa kanilang star witness na si Tracy. Sa witness stand ay nagulat ang lahat dahil isiniwalat nito na bukod sa sila ay magkarelasyon, ay di umano'y maraming beses nang pinagtangkaan ni Celeste ang buhay ni Steve sa pamamagitan ng paglalagay ng mga matataas na dosage ng mga droga at sleeping pills sa mga inumin nito. Idinagdag niya na malimit sabihin ni Celeste na sinasaktan siya ng matandang milyonaryo. Nabanggit din di umano sa kanya na dahil tapos na ang tatlong taon sa prenup, ay wala na rin naman siyang makukuha kaya mas mabuting patayin na niya ito. Napakahaba ng paglilitis na nangyari. Nagkaroon ng halos limandaang mga exhibits, isang daang objections at mahigit isang daang witnesses. Ang mga reporters na nag-cover ng kaso ay inilarawan ang paglilitis na isang circus. Pagkatapos ng closing argument ng dalawang kampo, inabot ng halos isang araw ang jury para magkasundo sa kanilang verdict.
Bago basahin ang verdict, makikita at mararamdaman mo ang emosyon ng mga kapamilya ni Steve. Ang may saklay na si Celeste ay tumayo pero ang pag-asa sa kanyang mukha ay agad nawala nang basahin ang resulta. Ang labindalawang mga jurors ay nagkasundo na siya ay guilty sa pagpatay kay Steve. Hinatulan siya na makulong ng walumpung taon at pinagbabayad siya ng ten thousand dollars sa pamilya ni Steve. Noong August two thousand eleven, pagkatapos na mahigit isang dekada sa kulungan, nakalaya na si Tracy at naninirahan siya kasama ang kanyang pamilya sa San Antonio, Texas. Ang magkapatid na sina Christina at Jennifer ay nakuha ang natitira pang pera sa mana ni Celeste na tinatayang two million dollars. Sila ay namuhay ng pribado hanggang ang kanilang pangalan ay naging laman ulit ng balita noong October two thousand seventeen. Silang dalawa kasama ang kanilang roommate ay nabaril sa isang Halloween party. Sa lala ng tama kay Jennifer ay hindi na siya makakapagtrabaho pa. Pagkatapos ng insidente ay lumipat naman si Christina sa California.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.